Assalamualaikum Kaniyo ka taan Medyo malukay-lukay na rin pala Kita bakas Nakahamot pulbura Kaya pa Firing range kita Let's go, ibanin niyo ako So yan, pagdatong ko First sinawan ko is uh, I-check mo na Pistol so, Check pa mo doon yan, Clear, mga direction na kita. Perer! Di na double tap spin reload kita. Yan so medyo mabagal na Di aun kita five plate target. Bakram lang ya na. Firing. Oh firing. Loaded with ten rounds yan. So kita untawang dan pa kita ini. lang yung tapo ng basinya Inlayo ko pala target estimated na sa mga 20. 25 meters or more yan bang napansin nyo nagnapas ako malago, medyo maiba na yung lima out of 10 pong lu siyempre oh, na ako sa altaduhol dito basta basta rin eh magpapasok kayo si